Isa sa mga nagiging uh, ika nga, pinagtutuunan ng pansin ngayon, and I hope uh, ganun din ang uh, NAMFREL, itong sitwasyon dito sa pagitan ng Taguig at Makati, itong mga EMBO barangays.
Mm.
At alam ko na medyo yung ilang mga kababayan natin na na- nalilito ngayon, at siguro baka hindi nila alam kung anong gagawin.
Oo.
Saan ba sila ngayon pupunta? Saan sila ah, mapapabilang? Paano nila masisiguro na kasama na sila doon sa listahan ng mga voters na nailipat sa Taguig? May, may mga pagtutok din po ba ang NAMFREL sa sitwasyon dyan sa pagitan ng Taguig at ng ah, Makati?
Oo. Oo. O, binabantayan namin husto yan dahil nga ah, para maiwasan yung kalituhan dyan dahil may sampung barangay, especially yung mga barangay na mga enlisted, enlisted men's barrio na nalipat na from Makati to Taguig. Ngayon, sa mga naghahain ng kanilang mga application for candidacy, dapat tingnan nila, siguraduhin nila na yung kanilang voting center na kung saan sila naka-rehistro, doon bumabagsak sa lungsod kung saan sila balak tumakbo. Kasi sampung ba, ano barangay yan eh. No? Sampung barangay yan.
Mhm, mhm. Mhm.
So medyo magkakaroon ng ibang listing, no? Mga iba nalipat na talaga sa Taguig, so dapat doon sila mag-file sa Taguig ah, election office.
And we are sure naman na with the help of NAMFREL and in coordination with COMELEC, eh solid naman, ibig sabihin uh, intact or in, may ikaw, mga integrity ng listahan is intact. Totally talaga nailipat na sa Taguig.
Oo.
Baka kasi may mga flying <laughs> voters dyan.
Oo.
Wala namang ganun ano.
Oo. Yun yung sinisigurado namin, no, na dapat yung uh, C V L na sinasabi natin, yung computerized voters list, ay mainam at maayos ang pagkakagawa, no? Dahil ah, yung paglilipat nga ng from Makati to Taguig ay pwede magdulot ng kaguluhan, no?
Mhm.
Especially sa mga botante rin natin. Pero ngayon pa lang, sa mga ating mga kandidato, sinasaayos na natin na dapat ah, hindi mangyari ito.